What's up sa inyo mga ka-Taiwander? So for today's video nga guys, ay pupunta kami sa napakasikat na pasyalan dito sa Taiwan, which is ang Chiang Kai-shek. So panoorin nyo lang yung video kasi ang magiging topic natin for today ay kung paano or kung ano-ano nga ba yung mga medical na ginagawa naming mga OFW na nandito na po sa Taiwan. Yes, tama po ang narinig nyo kasi po once na makarating na po kayo dito sa bansang Taiwan, ay magme-medical po uli kayo. So ang tinalakay ko nga po nung nakaraang araw ay kung ano-ano yung mga medical na ginawa ko nung nasa Pilipinas pa lang ako at nag-a-apply ako papunta dito sa Taiwan. So magre-recap lang po tayo ng mga ginawa kong medical nung nasa Pilipinas pa po ako. So ang mga ginawa ko doon, mga kinuha sa akin, una ang height and weight, tapos syempre pinatuwad ako kasi sisilipin kung mayroon kang almoranas, kung malaki yung almoranas mo or maliit pa. Meron namang nakakapasa na maliit yung almoranas. Depende po yan sa almoranas. And then, kinuhaan ako ng dugo, tapos yung poop mo or yung tae mo, tapos yung ihi mo, tapos chinek yung ngipin mo, chinek yung pregnancy test kung babae ka, chinecheck yan kung buntis ka, and then chinek kung may HIV ka, and then chinek din kung ano yung type ng dugo mo. So, kukuhaan ka ng dugo niyan. Tapos sa dugo, chinecheck nila kung buntis ka. Doon din ata nakikita yon. And then sa ihi. Tapos, tinurukan din kami ng para sa vaccine, para sa mga OFW. And then, nagtest po kami ng psychology kasi chinecheck yung inyong mental health, kung okay ba kayo or pwede ba kayong makapasa as OFW. Kasi nga, mahirap sa abroad. Alam naman natin na sobrang hirap sa abroad at mag-isa lang tayo dito sa abroad. Kaya minsan naapektuhan yung ating mental health. So, chinecheck yan ng mga psychology kung okay yung ating mental health. Tapos, may interview din sa psychology. So, yun yung mga ginawa kong process ng medical sa Pilipinas. So, ang nagastos ko po nun ay 5,550. Kasama na po yung isang valid ID na ginagamit namin dun sa clinic na pinagmedicalan namin. So, kung hindi kasama yung ID, ang cost ng aking medical ay 5,500. Depende po yan sa agency nyo kung saan po kayo dadalhin na clinic or pagme-medicalan. So, kami sa Manila kami nag-medical nung time na yon. So, sa mga nagtatanong kung ano yung agency ko, ang agency ko po ay Felcino Manpower Agency. Located po siya sa Parañaque. So, pwede nyo silang i-like sa Facebook kasi lagi po silang nagpo-post ng mga hiring nila about Taiwan. So, i-like nyo po sila sa Facebook page.
So pagkatapos po ng medical namin na yon, dire-diretso na po yung process hanggang sa makarating po kami dito sa Taiwan. So nung dumating po ako dito sa Taiwan, ang date po nun ay July 24, 2022. So last year lang po, ako po ay 6 months pa lang po dito sa Taiwan. So ayan po, nakikita niyo po sa video, yan po yung Chiang Kai-shek. Sobra pong ganda dyan sa Chiang Kai-shek. So nagpunta po kami dyan para mga 2 months pa lang kami dito sa Taiwan. So sabik po kami sa gala. So pagdating po namin dito sa Taiwan noong July 24, 2022, diretso po kaagad kami sa quarantine. Kasi nung dumating kami may quarantine pa. Hanggang ngayon po may quarantine pa rin po ata. I'm not sure, hindi ko lang po sure. Pero nung dumating kami, may quarantine pa po. So pumasok po kami ng quarantine ng July 24, lumabas po kami ng August 1, 2022. So ang quarantine po namin ay parang mga around 8 days kaming nasa loob ng hotel, walang labasan po yun. So ilang beses po kami nag-swab test nun para matukoy talaga kung negative po kami sa COVID or positive po kami sa COVID. So pagdating nyo pala ng Taiwan, pagkarating nyo ng Taiwan, pagbaba nyo ng airport, sasalubungin po kayo dyan ng interpreter or basta may sasalubong po sa inyo dyan. And then, kukuhaan po kayo ng saliva test para po sa COVID. And then, kukuhaan din po kayo ng mga iba't iba. Marami pong kukuhain sa inyo dyan. So, pagkalabas namin ng quarantine noong August 1, 2022 guys, ay dumiretso po kaagad kami sa medical. Walang abog-abog. Pagkalabas, kasama namin yung mga gamit namin na dala-dala namin galing Pinas. Dumiretso po agad kami sa medical, which is dito na po sa Taoyuan ginawa yung medical. So nag-travel kami, nakasakay kami sa isang bus na malaki kasi marami kami sa quarantine. So diretso po kaming lahat nun sa medical. Pagkarating namin sa medical guys, ang hinanap sa amin unang-una ay ang passport namin kasi wala pa po kaming ARC. Ang ARC po kasi binibigay yan sa mga nagtatrabaho abroad na galing sa ibang bansa. So galing kami ng Pilipinas, pagka nakarating ka ng Taiwan, kailangan mong kumuha ng ARC. Pero ang naglalakad ng ARC namin ay ang aming, ang tawag dyan, dito na sa aming tinitirahan sa dorm, ang Golden Brother. So, asi kami, so hawak kami ng Golden Brother. So pagkabigay namin ng aming passport doon sa pila, agad-agad dire-diretso lang yung process dito sa Taiwan guys. Dito sa Taiwan guys, hindi ka mag-aantay ng ilang oras para matapos yung medical mo. Dito sa Taiwan guys, 30 minutes pa lang tapos na kaagad yung medical mo. Ganun kabilis dito. Wala pa nga 30 minutes kung mabilis kang kumilos. Nasa sayo kasi yan. Kung mabilis kang kumilos, matatapos agad yung medical mo kasi sobrang bilis talaga ng process nila dito. And nakakatuwa dito guys kasi hindi mo na kailangan magdala ng ballpen para mag-fill up, fill up pa.
Once ka lang na magpapasa ng ID or ng passport nga na hinihingi nila or pagka meron ka ng ARC, yun ang hihingiin nila. Once ka lang na magpapasa nun, then after a year, pag nag-medical ka ulit, nandun na sa kanilang, ang tawag dyan, sa kanilang computer yung record mo ng buong pagkatao mo, as in nandun na sa computer. Hindi mo na kailangan ng ballpen pag magme-medical ka ulit. Ang galing dito sa kanila, as in. And then nung nakapasok na nga yung record ko dun sa system nila, diretso po kaagad ako sa line 1. So maraming line yun, iba-ibang line, and sobrang bilis lang talaga ng kilos mo dito guys. Dapat mabilisan lang talaga yung kilos mo dito kasi pagpabagal-bagal ka dito, pagagalitan ka nila. Ganun ang sistema nila dito, sobrang bilis lang talaga nila. So pagkatapos ko nga ibigay yung aking passport ay dumiretso na kaagad ako sa line 1, which is ang height and weight. So kukuhaan po kayo ng inyong timbang at ang inyong height. So diretso na po yun ang timbangan nila. Meron na rin siyang kuhaan ng height. Meron din ganyan sa Pilipinas, diba? So pagkatapos nun, diretso po kaagad ako sa line 2. Sa line 2 po, dun po ititest yung inyong mata. Yung pag sa Pilipinas, diba, pinapaano tayo ng A to Z, tapos 0 to 9, ganon. Dito naman guys sa Taiwan, iba yung paraan nila ng pagkuha ng sukat ng mata or kung malabo ba yung mata mo. Sa kanila guys, yung letter, isang letter lang, tapos titingnan mo yung letter kung nakabaligtad, kung nasa right, kung nasa left, tapos kung naka-down or naka-up. Halimbawa, letter M. Kunyari, yung letter M, ang pagkakasulat ng letter M is nasa right. So, yung kamay mo, dapat ituturo mo sa right. Tapos, kung nasa left naman yung letter M, ituturo mo naman siya sa left side. Tapos, kung nakabaligtad yung letter M, syempre, ituturo mo siya sa down. So, kung nakaayos yung letter M, nakaayos ng forma, ituturo mo naman siya sa up. Ganun ang kanilang eye test dito guys, kakaiba. Hindi katulad sa Pilipinas na letter by letter letter. Dito, isang letter lang, tapos ituturo mo lang siya kung left, right, up, and down. So, kung malinaw yung mata mo guys, mga 3 beses ka lang, isang malaki tapos dalawang paliit ng paliit. So, pag tapos ka na doon, pag okay naman, diretso ka na sa line 3. Pero pag malabo yung mata mo, katulad sa akin, nakaapat na ako, tapos pinagalitan pa ako, tapos hindi ko maintindihan <laughs> kung nagagalit na ba yun or what. Kasi syempre, ang salita nila ay Mandarin. Tapos ako, first timer lang din ako dito sa Taiwan, hindi naman ako marunong magsalita ng Chinese or ng Mandarin. So, 4 na beses na ako kasi nga malabo yung mata ko. Tapos hindi ko rin maintindihan ng instruction kasi nga first timer ako. So, hindi ko alam kung paano bang gagawin. May left, left, right pala. Tapos up and down. Hindi ko alam kung babasahin ba or left and right. Kasi tumitingin lang naman din ako sa mga kasabayan ko sa pila. So, ganun pala siya. Ituturo-turo mo lang siya. Tapos malabo din talaga guys yung mata ko. As in, sobrang labo ng mata ko. Hindi ko nababasa talaga pagka malayo. Malayo din kasi yung pagitan ng ano, nung binabasa mo, sobrang layo din siya sa nung screen na tapos sa inuupuan mo, sobrang layo. At saka malabo din talaga yung mata ko guys, hindi ko talaga makita ng malinaw. Kaya kahit maintindihan ko naman, hindi ko talaga siya mababasa or hindi ko talaga siya makikita kasi nga malabo. So pinagalitan ako noon kasi sa ano, basta hindi ko naman naiintindihan eh, basta pinagalitan ako, sabi niya, parang sa isip niya, hindi mo ba nababasa, parang ganon. Tapos pagkatapos ko doon, siguro nakatama ata ako ng <laughs> dalawang beses, pinadiretso na ako sa line 3. So sa line 3 guys, ang ginagawa naman sa line 3 ay ang pagkuha ng inyong blood pressure. So sa Pilipinas, pag kinukuhaan tayo ng blood pressure, pinapasok sa balikat yung pangkuha ng blood pressure, diba? Tapos bobombahan. Dito sa Taiwan guys, automatic na sa kanila. Ipapasok lang sa balikat mo, tapos kusa na siyang lolobo yung pangkuha ng blood pressure. Tapos yun, makikita mo na kung anong blood pressure mo. And then pagkatapos sa blood pressure sa line 4, doon naman yung pagkuha ng dugo. So doon pala guys sa first step, doon sa binigay namin ng passport namin. Pagkabigay ng passport sa amin, binigyan na po kami ng lagayan ng tae at lagayan po ng dugo. So sa medical po dito sa Taiwan guys, hindi na po sila kumukuha ng ihi. So tae lang tapos dugo. Yun lang yung kukuhain sa inyo dito. Tapos pagka nandito na kayo sa medical guys, hindi kayo pwedeng magdala ng tae. Kasi once na magdala kayo ng tae at nakita po kayo, automatic po pauuwiin po kayo. Ganun po sila kahigpit dito. Bawal po talagang magdala dito ng tae. Dapat sarili mo pong tae. Kasi pag nahuli ka, pwede kang mapauwi ng Pilipinas pagka taga-Pilipinas ka. Ganun po sila kahigpit dito. So pagkatapos ko po dun sa blood pressure, dumiretso po ako sa line 4 sa kuhaan po ng dugo. So ang dami pong kinuha na dugo sa akin kasi nahihirapan silang, ang tawag dyan, nahihirapang makita yung ugat ko. So dalawang beses akong tinurukan kasi nga ang unti nang makuhang dugo sa kabilang side. So sa kabilang side ulit kumuha ng dugo. So dalawa yung plaster ko nung time na yon. Magkabila ang kamay kasi doon ako kinuhaan ng dugo. Yun sa may, ang tawag dyan, sa may, basta hinahanapan ka ng pulso nun para makuhaan ka ng dugo. So after sa kuhaan ng dugo guys, diretso ko naman guys sa line 5, which is ang kuhaan po ng pulse rate. Yung may telescope, ano ba tawag dun? Yung papakinggan din yung ano mo, yung bandang sa puso mo yon, pulse rate ang tawag dun. So pagkatapos nung sa pulse rate, kung napupoop ka na or natatai ka na, pwede ka nang dumiretso sa kuhaan ng poop. Kung hindi ka pa napupoop, dumiretso ka muna sa x-ray. So ganun po ang ginawa ko. Diretso po kaagad ako sa x-ray kasi hindi pa naman ako makakapag-produce ng poop. So pagka diretso ko po sa x-ray, papahubarin po sa iyong bra at saka yung damit mo. Tapos papasuotin ka ng lab gown. Tapos papapasukin ka na dun sa x-ray and then isang hingahan lang, pag okay na, Diretso ka na sa poop. Yun ang pinakalas yung poop, or pwede mong ilas yung x-ray kung kaya mo nang mag-produce ng poop. It's up to you po. Pagkatapos ko po sa x-ray, dumiretso po ako sa CR para mag-produce ng poop. And then pagkatapos ko mag-produce, ipinasa ko na po dun sa pasahan ng poop. And then, nung nasa ano pala kayo guys, nasa first step dun sa pagpapasa ng passport or ng ARC, ay bibigyan po kayo ng papel dun kasi po dun po magtatatak-tatak yung mga doktor na nag-ano sa inyo, nag-examine sa inyo sa bawat step. So, pagkatapos ko po dun sa last step, dun sa may anuhan ng poop, bigayan ng poop, syempre tinatakan na niya na okay na. And then babalik ko po dun sa first step. Ipapakita mo po lahat nung, ipapakita mo yung binigay sa yung isang pirasong papel, tapos i-check nila dun kung tapos ka na sa lahat ng procedure na ginawa sa medical. So pag tapos ka na po, okay na, tapos na yon. Pwede ka nang bumalik sa bus or sa sasakyan na sinakyan mo. Tapos diretso na po kami nun dito sa aming dorm sa Golden Brother dito po sa Taoyuan. So ganun lang po kabilis. Kung mabilis ka talaga, ang nakakapagpabagal lang po dun sa kanila ay yung pagpuproduce ng poop kasi nga syempre mahirap naman talaga mag-produce ng poop kung hindi ka natatae. So dun lang yung pinakamahirap na procedure, pero the rest sobrang bilis lang, sobrang easy lang kasi lahat ng step na yon kumpleto po sila ng mag-i-examine sa inyo. Ganun po kabilis yung process dito sa Taiwan. Napakabilis po, pabilisan po talaga. Dapat mabilis kang kumilos at saka hindi ka nahihiya, dire-diretso ka lang. Kasi pagka mahiya-hiya ka ay talagang aabutin ka ng siyam-siyam sa medical. Pwede mo nga siyang tapusin ng 20 minutes lang. So sa medical may mga kasabayan po kami dun ng mga estudyante kasi parang ang mga estudyante sa kanila dito nagme-medical din po, kakaiba no, ang galing. Kasi mga estudyante po talaga mga kasabayan namin, tapos yung iba mga nagtatrabaho din po dito na galing sa ibang bansa, mga Thailander, mga Malaysian, marami po dito sa Taiwan, mga OFW din, ay OFW, hindi pala OFW ang tawag sa kanila, basta mga migrant worker din na galing din sa iba't ibang bansa katulad ng Thailand, tapos Malaysia, Indonesia, marami din po ditong mga ano. Pero ang pinakamarami ata dito ay Pilipino, I'm not sure, hindi ko lang sure kung Pilipino yung pinakamarami nilang migrant worker dito kasi mas gusto ata nila ang mga Pilipino, mas gusto nila ang trabaho ng Pilipino kaysa sa ibang lahi. Hindi ko lang sure feeling ko lang. Kasi alam mo naman sa ating mga Pilipino, mga hardworking tayo at saka maayos talaga tayo magtrabaho. Hindi naman sa pagbubuhat ng bangko, pero pag nasa abroad kasi parang mas gusto nila ang mga Pilipino katulad ng Amerika, ng mga Canada, mga ganyan. Mas gusto nila ang mga Pilipino. So, ganon kalupit dito guys sa Taiwan. Ganon kabilis yung pagpa-process ng medical. So, pasensya na kung may narinig kayong hangin. Sobrang lamig kasi dito guys. Sobrang Ano kasi dito ngayon, winter sa Taiwan. March na pero winter pa rin, kaloka. Nakikita ko yung mga my day ng mga kaibigan ko sa Pilipinas, naghahalo-halo na. Pero ngayon, March ano na ngayon, March 2. So rest day ko ngayon. Nandito ako sa labas nagre-record-record. Ang hangin, guys. So yan nga palang nakikita nyo guys, yan yung museum dito sa Chiang Kai-shek. Yung kotse na pinapakita ko, galing po yan sa Pilipinas. Regalo daw po yan ni Marcos. Hindi ko lang alam, hindi ko kasi maintindihan. Parang regalo ni Marcos sa Taiwan. Hindi ko lang sure. Basta basahin nyo na lang. Nakita nyo <laughs> naman. So yan, regalo daw yan ng Pilipinas, nung magkaibigan ng Pilipinas at ng Taiwan. Hindi ko lang sure, baka mali-mali, i-research nyo na lang. Basta i-research nyo, regalo ng Pilipinas na kotse, 'di ba? Kakaiba, nandito sa museum nila naka-display. Ang ganda ng museum nila dito guys, oh, 'di ba? Ang ganda. Yan ang museum ng Chiang Kai-shek, oh, 'di ba? Tapos guys, alam nyo ba dito sa Taiwan, yung mga pasyalan dito, hindi ka gagastos ng malaking pera kasi kadalasan sa mga pasyalan dito guys, libre lang, libre ka lang pumunta. Yan nga museum, libre lang yan, wala kang babayaran dyan. Tapos ang gaganda pa ng mga view nila, yung sa labas, 'di ba nakita nyo, ang ganda-ganda ng view. Ang dami dyan cherry blossom, tapos may mga squirrel, nakakatuwa may mga squirrel, 'di ba? Nakakatuwa sa kanila. Ayan, ang mga museum-museum, mga ano nila, mga nakaraan nila nung mga unang panahon naka-display. Parang sa atin din, may mga nakaraan din na mga naka-display. O may abaniko pa, o, 'di ba? Kakaiba. May abaniko din pala dito sa kanila. So dito sa Taiwan guys, pag nandito na kayo, dapat ang unang niyong iisipin ay mag-save ng pera kasi nga syempre, kaya naman tayo nag-abroad para mag-save ng pera para matupad natin mga pangarap natin. Unang-una, pangarap natin magkaroon ng bahay. Yan naman yung ating mindset kaya tayo nag-abroad. Pangalawa, syempre gusto nating mabigyan ng magandang buhay ang ating pamilya, ang ating magulang, kung may anak na kayo or asawa or whatever reason you have, whatever reason, my God, ba't kasi ako <laughs> nag-English? Kung ano mang rason nyo kung bakit kayo magtatrabaho sa ibang bansa ay syempre nasa mabuti naman yung rason natin kaya tayo nag-abroad. Unang-una na para makaahon tayo sa hirap ng buhay sa Pilipinas. Kaya dapat pag nasa abroad na kayo, ang mindset nyo, unang-una ay makapag-ipon ng pera, hindi yung makapagwaldas at makapagwalwal kung saan-saan. So dapat pagka sumahod kayo, mindset nyo, 50% ng sahod ko iipunin ko na. Yung 50% padala yung iba, yung iba pang gastos ko, yung iba pang travel ko, di ba ganun? Ganun dapat yung inyong mindset guys para makaipon po kayo ng pera pag nasa abroad kayo. Kasi Marami sa aking mga nagme-message na nagpapatulong mag-abroad kasi galing sila sa abroad dati tapos gusto ulit nilang mag-abroad ngayon. Kaso nahihirapan na dahil sa overage. Yan din yung unang-unang problema nating mga Pilipino kasi ang hirap talaga mag-apply pag abroad ka, pag overage ka na. Talagang yun talaga yung pinaka isa sa mga hindrance kaya hindi tayo nakakapag-abroad kasi nga overage na. So dapat pagka bata-bata pa kayo, talagang mag-iipon po kayo ng pera para pagka tumanda kayo, dumating kayo sa age na hindi na kayo pwedeng makapag-abroad, eh hindi niyo na kailangang maghanap ng ibang paraan para makapag-abroad kasi nga syempre may ipon na kayo. So dapat yung mindset nyo pag nag-abroad talaga kayo ay unang-una mag-save po kayo ng pera. Huwag yung waldas ng kung ano-ano, bili ng kung ano-ano, kung may uso, kung may magandang nakita, bibilhin agad. Hindi po dapat ganun yung mindset natin. Ganun kasi yung mindset ko nung nasa Pilipinas ako, kaya wala akong naipon sa Pilipinas. Kaya nag-abroad ako. Kaya ngayon ay sinishare ko naman sa inyo yung aking panibagong mindset, o diba? Kasi lahat naman tayo ay nagbabago ang mindset pagka naranasan na kaagad natin yung hirap. So, syempre pagka nandun naman tayo sa sarap, eh, babaguhin na natin yung ating mindset. So, dapat ganun po kayo, guys. So, sa mga nagbabalak mag-apply dito sa Taiwan, guys, ang dami pong agency dyan sa Pilipinas na nagpapaalis papunta dito sa Taiwan. So, sa mga nagtatanong at hindi pa alam kung anong agency ko sa Pilipinas, ang agency ko po ay Pilsino Manpower Agency. Located po sila sa Parañaque kasi doon lang din ako nakatira sa Parañaque. Kaya doon po ako nag-apply sa Pilsino at sa kabutihang palad ay pinalad po ako makaalis ng bansa. At first timer po akong magtatrabaho sa ibang bansa. Ang dami ko pong first time dito sa Taiwan. First time ko pong sumakay ng eroplano. First time ko pong sumakay ng eroplano na papunta pa po ng ibang bansa. Diba? Napaka-amazing. Kung sisipagan lang po talaga natin, lahat po ng pangarap natin ay kaya natin tuparin pagka may pagsisikap po tayo. So unang-una dapat lahat ng ginagawa natin, pinagdarasal po natin sa Panginoon na sana dumating yung araw na makamit ko yung aking minimithi, makamit ko yung pangarap ko para sa sarili ko, unang-una, syempre, para sa sarili mo. Kasi hindi naman tayo dapat nagtatrabaho para lang sa pamilya natin. Dapat inuuna natin yung sarili natin. So, pangalawa na po natin yung ating pamilya, yung mga mahal sa buhay. Dapat inuuna po natin yung ating sarili. So, good luck guys sa mga gustong mag-apply abroad. Kasi napakalaki po talaga ng sasahurin natin sa abroad kaysa sa Pilipinas. Hindi naman po sa pag-aano kasi alam naman po natin sa sarili natin talagang maliit po ang sahod sa Pilipinas. Sasahod ka po ng 570 a day sa 8 hours na pagtatrabaho mo. Uuwi ka sa bahay mo, Yung 570 na kinita mo ng isang araw, parang kalahati nun, pinamasahe mo na. 'Di ba? Pinangkain mo na, pinamasahe mo na. So kalahati na lang po ng 570 yung matitira sa'yo na panggastos mo. Magbabayad ka ng bahay, magbabayad ka ng kuryente, ng tubig, grocery, internet, load. 'Di ba? Sobrang daming binabayaran sa Pilipinas tapos yung sahod natin sobrang liit lang. Kaya wala po talagang asenso pag nasa Pinas lang tayo. Tapos minimum wage earner lang tayo. Kailangan talaga may mga dobleng kayod tayo dyan. Kaso nga lang, kahit doble yung hassle mo sa buhay ay hindi pa rin talaga kayang, ang tawag dyan, maiangat yung ating sarili. Gawa nga ng maliit pa rin po talaga yung kinikita natin. Kung nasa abroad ka na, eh, malaki-laki na po. So, dito sa Taiwan guys, ang minimum wage ngayon sa Taiwan ay 26,400 NT dollars. So, pag pinapalit mo siya sa Pilipinas, mga around 48,000. Depende po yan sa palitan. Kung tumaas po ang palitan, mas mataas pa po sa 48,000 pesos. Pero kung mababa, mga 48,000 pesos. Ganun po yung palitan. Wala pa pong OT yun. Ang pasok mo po nun ay 2-2 lang. Pero depende po yun sa company. Sa amin po kasi sa company namin sa ASI, ang pasok po namin ay 2-2. Ano po ba ang ibig sabihin ng 2-2? Papasok ka po ng 2 araw, tapos magre-rest day ka ulit ng 2 araw, tapos papasok ka ulit ng 2 araw, rest day ulit ng 2 araw. Ganun po kalupit ang pasok dito sa Taiwan guys. Pero depende po sa company. Pagka sa ibang company, ang pasok nila 5-2. 5 araw kang papasok, 2 araw kang magre-rest day, tapos papasok ka na naman ng 5 araw. Ganun po sa ibang company. Yung iba naman 3-3. Depende po yan sa company. Hanggang sa matapos mo po yung isang buwan. Pagka 5-2 ka, may OT ka na po nun. Pagka 3-2 ka, may OT ka na rin nun. Sa amin 2-2, wala pong OT yun. Pero once na magka-OT ka po, ang laki po ng sasahurin mo. Kunyari, ang isang buwan po kasi pag pumasok ka ng 2-2, sa isang buwan ang pasok mo lang po ay 15 days. Tapos ang rest day mo sa isang buwan, 15 days din po. Kasi nga 2-2 ka. So 15 days na pasok, 15 days na rest day. Sa 15 days po na pasok nyo, pagka pinag-OT ka po, halimbawa maka-apat na OT ka. So sa 4 na OT mo plus 15 days na pinasok mo ay 19 days ka nang pumasok. So ang rest day mo ay 11 days na lang. So sa 4 na OT mo, sasahod ka na po nun ng mga malinis na po, mga tanggal na po lahat ng kaltas. Kasi po yung sinabi kong 26,400 NT dollars, wala pa po doon ng kaltas. Pagka kinaltasan ka po, ang mga average na lang ng sasahurin mo niyan ay mga around 19,000 NT dollars. Tanggal na po lahat ng kaltas nun. Bayad po sa dorm, ano pa ba, mga taxes, mga bayad sa health card, tanggal na po lahat yun. Mga around 19,000 ang matitira sa 26,000 mo. Pero pagka may OT ka, halimbawa naka-apat ka lang na OT, sasahod ka niyan. Sa amin kasi dalawang beses kang sasahod. Isang 10, isang 25. So pagka 25, sumasahod po kami ng fix na 10,725. Fix na po yun. So sa Pilipinas, mga mag to 20,000 na po yun. Yun po yung parang allowance namin. Tapos sasahod ka po ulit sa 10. Yung sasahurin mo sa 10, buong sahod mo po yun ng isang buwan. So yung buong sahod mo po ng isang buwan, ikakaltas na po yung binigay sa inyo na allowance na 10,725. So kung OOT ka ng apat, sasahod ka na niya ng 10 ng mga 20,000. Ganun po ang kwenta nun. So sa 20,000, mga magkano na po yun sa peso? Mga 39,000 na po yun sa peso. So i-plus mo po yung binigay sa'yo na allowance na 20,000 sa peso. So meron ka ng magkano? 59,000 sa peso, di ba? Ang lupit. Napakalaki po talaga ng tulong pagka sa abroad ka po nagtrabaho. Napakalaki po talaga ng masisave mong pera, di ba? Sa apat lang ang OT mo na ang dami mong pahinga, 11 days yung pahinga mo, di ba? Nakakatuwa. And then dito sa Taiwan guys, dito sa amin, sa company namin sa ASEP, every month, meron tinatawag na PA or parang appraisal. Depende po yan sa nagagawa mo, kung marami kang nagagawa. Ang tawag po dun ay bonus, parang bonus, binibigyan ka ng bonus. Maliit lang naman po yun, mga nagre-range ng 3,000 pababa, pero yung iba 5,000 pababa, ganun. So, ang na-range ko, oh, may TikTok nga pala ako guys. <laughs> So, ang na-range ko na pinakamalaki ko pa lang na bonus, kasi 7 months pa lang naman ako dito, mga 1,000 NT mahigit. So, sa peso, mga 2,000 plus na yun. So, bonus lang yun, nakasama na yun sa sahod mo. Di ba nakakatuwa? Nakakatuwa sila dito guys. Sobrang malaki talaga yung maiipon mo dito sa Taiwan pagka magaling kang mag-ipon at magaling kang humawak ng pera. So, yun lamang ang ating video for today guys. Sana ay marami kayong natutunan sa aking video. So, napakahaba ng video ko. Umabot ng 27 minutes. So, thank you so much guys kung umabot ka hanggang dito sa dulo ng aking video. Kung hindi ka pa nakapollow and nakasubscribe at nakalike sa aking Facebook page ay mag-like and follow and subscribe ka na. And may YouTube din po ako. Ang aking YouTube ay Mary Grace Navera. So, thank you so much guys for watching this video. Hanggang sa muli. Bye!